Nasayang lang, hindi mo mapupuntahan na napakaganda ng Bicol ngayon.
Malay mo, teka.
Malay mo naman.
Ay, hindi, ngayon kasi hindi maganda. Ngayon,
May kuryente na.
ngayon, ang gusto kong itanong sa inyo, sa'yo, hanggang kailan ito? Kasing tagal din kaya ng Doble Kara? Hanggang April?
Metel, nung sinabi ko po nung last ano namin, press con, hindi ko po sinabi by January.
Konti na lang, konti na lang.
Sabi niya, ready siya.
Sabi ko lang, sabi ko, pinapangako namin sa inyo, sa loob ng 3 buwan, mula ngayon, sabi ko, sisiguraduhin namin na hindi namin kayo pahihingahin. Ibig sabihin, puro magagandang episode pong ipapalabas namin hanggang January. Kasi po, by January, ngayon pong New Year 2017, nag-iisip pa po kami, ano pa ba yung mga hindi natin natatakel na kwento? At ano pa ba yung kwento na maigagawa natin para mas lalo pa mapaganda? And then sabi ko nga, pinakamaganda nito, naisip po namin na kaysa mag-shooting kami abroad at ipakita natin kung gaano kaganda ang ibang bansa, bakit hindi natin ipakita ang ganda ng Pilipinas? Kaya napag-isipan po namin na gumawa kami ng kwento, ano pa ba yung hindi natin naipapakita sa Cebu, sa Bohol, sa Palawan, sa Davao? Kumbaga, napakarami pang pwede nating ipakita kasi lahat naman yan may kanya-kanyang kwento eh. Hindi naman natin ipapakita lang yung mga pangit o yung mga illegal na gawain eh. Marami tayong pwedeng itackle dyan.
Kuya, pwede daw bang Bicol malasama sa line-up? Kasi Tita, Tita Ethel is from Bicol.
Salanta.
Yung pinakamagandang lugar, Legazpi. Mas maganda kaysa Naga.
Lake.
Ay!
Ay.
At Libon. <laughs> Ngayon na,
Cornerin mo na. Ah.
Ayaw mo sa CamSur, sa Cam Norte.
may ano, at saka dapat talaga pumunta ka sa probinsya to live up to the title of your movie, Ang Probinsyano.
Ah, talaga.
Oh, tama.
Talaga.
Thank you po, Metel. Salamat po.
Thank you, Tita. We are now down to our last two questions. Sinong gustong tanong? Thank you, Miss Marinel, for coming. Ayan. Who else? Sinong gusto magtanong? Jojo Panaligan ng The Bulletin.
Coco, total tapos.